Hi guys, magluluto tayo ngayon ng sardinas, itlog na may cabbage. Ang una ay pakulo tayo ng tubig, tapos ilalagay yung cabbage. Yan, ilalagay lang natin. Half cook lang para hindi siya malabog. Shout out po sa inyong lahat sa nanonood. Ayan, tapos na. Naluto na siya. Half cook lang yan. Hanguin lang. Tapos patuluin ng tubig. Tapos ilalagay natin sa plato. I-set aside natin yan. Tapos uh, magpainit tayo ng kawali at lagyan ng mantika. Igisa natin yung sibuyas. Sibuyas lang lalagay ko, hindi ako naglalagay ng bawang. Yan, gisa-gisa lang. Halo-haloin lang para hindi manikit or masunog. Yan, naigisa na. Ilalagay na natin yung isang latang sardinas. Tapos haluin lang para hindi siya manikit. Shout out po sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat sa suporta at sa panunood. Dinudurog ko lang yan konti. Yan, halo-haloin lang. Madali lang lutuin ang sardinas. Kahit anong isahog mo pwede. Ayan, naigisa ko na. Tapos ilalagay na yung isang itlog. Tapos haluin. Uh, gusto ko dyan, may, walang ano, walang sabaw. Tuyo siya pagkaluto. Yan, halo-haloin lang hanggang matuyo at saka mawala yung sabaw. Ayan na siya, natuyo na. Luto na yan. Ipapatong na natin yan mamaya sa repolyo.
Ayan na, nakaayos na yung repolyo. Tapos ilalagay na lang natin ang sardinas. Yan, ipapatong lang dyan. Oh, madali lang lutuin. Diskarte lang. May ulam na. Salamat sa panonood sa inyong lahat. Yan, tapos na. Ready to eat na ang sardinas na may itlog at cabbage. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panunood.